Naghihintay na ang mga manok ni nanay. Gutom na. Bungsulog ito.
Ay, hindi mo kakuan ko.
Oh.
3, 70, lima lang kadlaw.
Ready na ang kanilang pagkain, feeds, at saka rice to. May tubig. Oh, yan na. Kain na, kain. Breakfast. It's 8:30 in the morning. Oh, ito, yun. Oh. Ay, ginauna ko na di. Sulod. Ilan na lang ang manok nanay. Yan, ang mga manok nanay. Konti na lang. Sa kabila. Ito, may sakit to. May trangkaso. Pag lumalabas to, kaya inaaway ng mga kapatid niya. <laughs> Wow, wala na unod ang tiyan. Chicken, say hi! Sa kanya, kanin. Gusto niya kanin ang kainin niya. Yung mainit-init. Lalagyan ko ng tubig yan. Ito gusto niya mixed rice and kanin at saka ano, saka feeds. Ito naman ang sa isang kulungan. Yan, sila yan. Malaki ng anak niya. Yung isa doon, kapatid nila. Yung isa namatay. Yung apat na ito. Muda? <laughs> Hintay nila kumain na kainan. Breakfast. Yan ang kanilang kinakain. Yan, feeds din at saka ano, kanin. Mainit na kanin yung minsan bahaw. Nilagyan ko lang ng mainit na tubig at saka mix yung plain water. Kain-kain lang. Breakfast nila sa hapon. Sa hapon iba naman. Ito rin. Ito rin ang pagkain nila. Ito lang pinapakain namin. Breakfast at saka ano nila. Yung dinner nila sa hapon. Mamaya.
Lima yan sila mga kapatid, tapos dalawa ang nabuhay. Inaapakan niya yung nasa ano pa siya, sa pugad. Pugaran. Kaya namatay, naapakan niya. Dalawa ang nabuhay, tapos pagka ilang days yun, namatay din ang isa. Ewan ko, yung kasi yung sulog, yung lalaki na manok. Ayaw ng mga liit. Ayan, naghihintay ng dalawa dito sa labas, oh. Yung anak din ng puti niya. Ang kanilang kulungan sila. Ay, na-close na. Silang dalawa, oh. Dalawa lang sila. Buti nga nabuhay silang dalawa dito, eh. Yung anak ng puting manok yun, oh. Ano? Diyan sa kulungan na dyan, ang sa loob. Sila yung anak ng puti na munga dyan. Kaing ano, manok. O, malalaki na sila. Pwede nang ano, iyawi. Pwedeng lutuin. Dito lang sila, nagro-roam around lang, libot-libot lang, hanap ng pagkain. Yan. Ayaw na nilang pumasok sa kulungan kasi inaaway sila ng kanilang ano, tatay, yung lalaking manok. After pakainin ang manok, yan, mga rabbit naman ang ating papakainin. Yung breakfast nila at saka dinner mamaya din. Yan ang puro. Itong mga rabbit ay puro babae. Isa lang namin ang puro babae at sa kabila ang puro lalaki. Kasi kapag isang kulungan ng babae lalaki ay ang bilis, mas mabilis itong dumami. Walang ipapakain, walang budget. Kung anong pagkain ng ano, ng manok, ganun din ang kanilang pagkain. Yun, kinakain din nila kasi minsan di na kami kumukuha ng kangkong o anong mga damo. Yun. Mahilig sila sa damo at sa kangkong o petsay. Ganun.
Yan o, naghihintay na rin ang mga rabbit. Kainin sila. Yun. Ayan. Ayan sila, oh. Apat, oh. Dito mga apat sila. Last time lima, limang babae, pero namatay yung isa kasi ano, nagkasakit. Ito, bata to. Mas bata sa kanila ito, hindi pa ito nakapanganak. Ito yung bata nakapanganak na. Kasi na sumama sa ina niya dun. Last time sa isang kulungan at ang lalaki. Ang lalaking rabbit, kaya yun, hindi namin namalayan buntis, na buntis. Ito, nanganak na ilang beses din ito rin. Sila yung pioneer. Ito yung pioneer. Yung isang namatay, yung pioneer din. Yan din, pinapakain namin yung feeds sa kanila. Yung feeds ng manok, hindi ang pinapakain namin sa kanila. Oh. Kumakain din sila nito. Tingnan din, oh. Pag hindi kami makakuha ng kangkong o damo. Ayan. Oh, sila. Oh. Yan, magana sila kumain sa feeds. Minsan kasi wala rin gana. Araw-araw, yan ang kinakain nila eh. Kaya walang gana. Feeds always. Isa, oh, hindi pa kumakain. Kain, kain lang. Ayan sila, oh. Ayan. Yung isa, ayaw kumain, oh. Ito, oh. Ang gutom ang dalawa. Ayan. Gusto na rin to i-ano nanay, i-dispose, ibenta, o i-ano, iyawin. O ayaw ko. Ayan, oh. Mabait ito, mababait na mga bunny. Kaso lang hindi ano. Ang mga bata last time yung mga pamangkin ko ang nag-aalaga dito. At nung nandun na sila sa kanilang ano, Sa Bacolod doon na sila nag-eskwela. Ayun, si nanay na ang nag-ano dito. At dahil sa masama ng pakiramdam ng nanay, yan, ako naman ang nag-ano sa kanila. Nagpapakain. Simple naman ang kinakain ng mga ano, ng rabbit, ng bunny. May mga damo ka lang. Pero selected lang yung damo. Kasi yung ibang damo, ano, nakakamatay sa kanila. May kangkong ka lang. May damo na kinakain nila. So, minsan prutas, ayan. Ayan ang kinakain nila. Pero mostly yan ang feeds. Kung anong pinapakain namin sa manok, yun din ang pinapakain namin sa kanila. So, kumakain na rin sila. Ano ang problema? Bunny? Oh, ba't hindi ka kumain? Kain na. Ay, hindi na sila kasi ano sa ano eh. Dahil palagi mo silang tinatouch. Dito naman tayo sa kabilang kulungan ng rabbit. Sira no? Nasira na. Oh, nawala na siya. Doon na sa kabila siguro. Wala na. Dito na siya. Oh, oh yan. Tatlo na sila dyan. Oh, na. Kinakagat niya ang yung ano niya. Ang anak niya, anak niya. Ayan, oh, sira, sira na ang kulungan ng ano nila dito, oh. Ang kulungan nila. Pumapasok kasi ang ano eh, tatayan nila yung mga anak ito. Last time, tatlo yan sila. Nakalabas yung isa kasi nasira na dito, eh, kinakagat niya. Ayan, tumakbo sa labas. Ayan. Hinabol ng aso at saka ay pinatay. Ayan na, na-erase ko na yung kalat nila dito. Oh. Ano, siya nag-isa lang dito kasi ang ano niya. Hindi sila kumakain. Ayaw pa nilang kumain. Busog pa siguro. Oh, gusto ng tatay kumain ng ano, oh. Ng kamote. Oh. Mamaya bigyan ko kayo.
Puro ito, dito na part, dito na kulungan is puro mga lalaki. Last time, apat sila. Parang ganito din ang kulay ng isa. Pero hindi siya, ano, ito kasi klase is lion. Lioness. Ang klase kasi parang karag yung ano niya, yung balahibo. Ito yun din, tulad nito, oh, yung anak niya. Ito, yung plain. Ito ay may ibang lahi. Ito yung ama nila, yung mga anak. Ayaw pa nilang kumain. Mamaya pa yan.